Good morning mga kabubuyog. Samahan nyo ako, pupuntahan natin ang Calumpit Station Site. Titingnan natin kung ano bang nangyari doon sa nung nakaraan kasi kinuha na natin yon, pinuntahan natin. Nakikita natin na may tawag pala doon, yung hinuhukay. Ah, piling bore. Bore piling. Hindi ko alam. Nakalimutan ko na naman. Makakalimutin. <laughs> So, yan. Ah, samahan nyo ako. Liparan natin ulit ang Calumpit Station Site. Yan mga kabubuyog, tanaw na dito ang uh, station site ng Calumpit. Nandito na ulit tayo sa tulay. Pag tumagal-tagal, pagka meron na yun, uh, nakumpleto na, ano na siya? Ito na yung ah, counterflow si Manong. So yan, magkakaroon ng Cantilever Bridge. Parehas dun sa Kalum sa Apalit. Yan. So aabangan natin yan. Yan ang uh, kaabang-abang dito. Nga lang, dun banda, dun banda sa may uh, papuntang Malolos, wala pa. Wala pang activity. Puntahan natin. Tingnan natin kung ano bang uh, improvement, ano bang progress nung ginagawa nilang paghuhukay dun sa may dulo ng station. Ito daw, base dun sa mga engineers, base sa mga nakakaalam, eh nakalap nating impormasyon, ito daw eh kaparehas ng sa Apalit na still, uh, anong tawag doon? Building niya eh ano, gawa sa bakal. Hindi katulad sa Malolos, Kalumpi, ah, sa Guiguinto, yung the rest ng uh, ano na bato. Walang gumagawa ngayon, hindi ko alam kung ano, hindi kumikilos yung crane. Ah, pero merong ano doon, no? Merong backhoe. So, yan ang uh, sitwasyon dito sa Calumpit. So, liparan natin. So, bubuyog, lipad na.
Yon, mga kabubuyog, naliparan na natin ng Calumpit Station. May activity dun sa dulo, yung pa rin, same pa rin yung ginagawa nila dun. Ang gumagalaw lang yung ano, bulldozer. So yung crane, yung piling machine, piling bore, bore piling ano, eh hindi gumagalaw. So siguro tapos na magbutas. Hindi ko alam kung tapos na or ano. Mukhang kayayari lang magbutas. Ayan mga kabubuyog, oh, malapitan. Tingnan ulit, silipin ulit natin. Yan. Ayun, oh. Uh, hindi ko alam kung anong hinuhukay nila doon. Ayan. So, yun. Naliparan natin siya. Medyo may kalakasan na yung hangin kaya ang bilis madrain ni Bubuyog. Ang bilis madrain ng battery. Ano naman, safe naman nakalapag ulit si Bubuyog. So, ayan. Pauwi na tayo mga kabubuyog. Ito ang magkakaroon ng Cantilever Bridge. Then dun banda, wala pa. Wala pang mga nakatayong column. Hindi ko alam kung meron bang aalisin dyan or uh, i-demolish na mga bahay or ano structure. Hindi, hindi ko sure eh. Pero base sa nakikita ko dito sa ibaba, eh ano, ang problema siguro dyan, yan na siguro yung isusunod. Nga lang ang nakikita kong problema dyan, baka naman siguro malambot yung lupa or ano, anong uh, kaganapan dito sa Calumpit. So dito banda hanggang dun sa Lungos, eh wala pang nakatayo. Yan ang aabangan din natin sa mga susunod nating update dito sa Calumpit. So hanggang dito na lang muna mga kabubuyog. Uh, thank you, thank you sa pagsama sa lipad. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button tsaka notification bell para ma-notify kayo na meron tayong bagong gala gamit si Bubuyog. So hanggang dito na lang mga kabubuyog.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.